Hello mga mamamayangers ug welcome na po diri sa ako ang channel. Karong adlaw magluto diay ko sinabawan nga tahong. Ug mao na nino, init namang ato ang kaha, ilunod na nato ning ato ang mga lamas. Kamatis, sibuyas, luya ug tanglad. Mao nay akong gibutang. Ug nakita ninyo nga gisanglag ra nako ning ato ang mga lamas, wala ko magbutang og mantika ani. Kay dili na ni siya kinahanglan nga mantikaan. Kay humot ra kaayo bisag sanglagon ra nimo ang mga lamas. Pagkahuman atoa usang ukay-ukayon ning atong mga lamas para di siya mapaig. Oh, kana humot na kaayo ang ato ang lamas nga gisangag. Huwaton sa nato nga mahubas-hubas ang sabaw aning atong lamas. Usa nato ibutang ang tahong diri sa ato ang kaha. Humot kaayo siya, guys. Suway ra gud ni ninyo og luto nga ingon ani ang pagkaluto nga di ninyo mantikaan. Di ba humot kaayo bisag walay mantika, humot gyud siya. Karon ato nang ibutang og tagsa-tagsa ning ato ang tahong nga lutuon. Dili lang nako tingbon og butang kay para dili maapil ang mga balas-balas, pero ako na ni siyang gilimpyuhan. Limpyo na kaayo na kay ako na siyang gitanggalan og mga kanang mga namilit nga mga sagbot. Mao na nga limpyo na kaayo ni ang ato ang giluto ron nga tahong. Samtang atong gilunod ni og tagsa-tagsa ang tahong diri sa kaha, atong pahinay-hinayan ang kayo kay para di dayon siya mahubsan og tubig or sabaw. Mao na siya, guys. Magbutang na ta ron og sabaw ani. Ato usang ukay-ukayon og kadali para mohumot ang tahong nga atong giluto kay aron mabutangan siya sa atong gisanglag nga mga lamas.
Maong atong ukay-ukayon para ang mga lamas mabutang diha sa ibabaw. Na humot na kay guys, lami na kay ni ba. Ug karon guys, magbutang na diay tag sabaw. Gamay lang nga sabaw ang ato ang ibutang. Kanang igo-igo ra gyud nga mahurot. Kana igo-igo ra nga malapawan siyag tubig. Ato sang ukayon kay ipaibabaw nato ng tanglad. Ug karon huwaton nato siya nga mubukal. Samtang gahulata nga mubukal ning atong giluto nga tahong, magbutang na tag asin daan. Para kung kulang unya, magdagdag na lang ta. Kana mao lang sana akong ibutang nga asin guys. Aron kung kulang unya, pun-a na lang nako og gamay. Maong gamay lang usa ang akong gibutang nga asin. Karon huwaton nato siya nga mubukal ug atoa usa ning takban kaning ato ang kaha, no. Takban na nato guys. Karon guys, nibukal ng tahong, ato na ning sugkay-sugkayon kay dali ra kay ni siyang maluto. Kana luto na gay na. Di man pud ni maayo nga ma-overcook kay mo gahi siya. Muhunit ang muhunit ni siya ang unod ani. Tilawan daw natong sabaw kung sakto na ba. Hmm, sakto na kaayo guys. Karon guys, naluto na gyud ang ato ang tahong. Karon magbutang na tag gulay nga kamunggay. Pwede ra pod nga di ninyo butangag gulay kung di mo ganahan og kamunggay inyong ibutang. Pwede ra pitsay og kuan kanang mga dahon-dahon nga pwede gud ikuan subak diri sa mga sabaw-sabaw. Ato nang ukayon para maluto ang kamunggay dayon kay dali ra kay ni siyang maluto. Pwede na gay ni pagngan, pagngan na nato guys kay ma-overcook ang ato ang kamunggay. Anaon ra na pagluto sa kamunggay. Di na kinahanglan nga padugayan kay maluto ra na siya dayon. Bag-o pa nimong gilunod ang kamunggay, basta maukay na na nimo, luto na na siya.
Mao na ni guys ang atong finished product sa sinabawang tahong. Mao na ni. Hinaot nga nagustuhan ninyo ang ako ang giluto karon. Kung giganahan mo ani, please like and share. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Bye!